Tara guys, tignan natin kung ano ang meron sa M O A Sky. Tignan natin sa taas guys kung ano ang update nila, kung anong meron sa taas ngayon. Uy! Sino yung mga yun? So guys, ito na yung M O A Sky. Meron silang simpleng, o meron silang stage dito. Pwede, pwede para sa mga concert concert. Ayan, ayan. Wow. Meron silang M O A Amphitheater. Ayan. At syempre guys, meron din silang tinatawag na M O A Football Pitch. Ayan sila guys. Oh. Nandito po tayo sa rooftop ng Mall of Asia. Tara, ating tignan ang kanilang field. Ngayon, sarado na nga lang. Doon sa kabilang daan. Ayan guys. Meron silang football court dito. Dito mismo sa rooftop ng Mall of Asia. Tara, gala pa tayo sa ibang lugar. At dito naman sa part na to guys, ayan, makikita niyo yung globe ng Mall of Asia. Andun ang S M D C. Yan, papuntang EDSA na yan. At meron silang swing. Ah, mainit. Oh, mag-swing tayo. At dito naman sa kabilang side mga guys, ayan, meron silang mga
Ano lang din.
malalaking mushroom. <laughs> Good morning. Nandito tayo ngayon sa Mall of Asia, sa rooftop. Tawag nilang Sky View. Mall Sky. Ah, ito na yung tinatabunan nilang dagat. <laughs> Ang luwang na natabunan nila. Ayun oh. Ay, balik yung buhangin namin sa Zambales. Doon sila nanguha ng buhangin sa part ng kwan eh. San Felipe, San Narciso. Yan. Ng Zambales. Balik niyo yan, namin yan eh. Ang lawak na ng natabunan nila. Oh. Oh, hanggang doon. Ay! Positive. At yun guys. Ito na. Pwede tayo magpa-picture dyan mamaya. Hello guys, andito tayo sa Terminal three. Ito na ang bagong parkingan ngayon ng mga manunundo sa airport at maghahatid. <clears throat> Mainit! Tinanggal lahat ng mga puno. Wala nang puno dito sa parkingan ng Terminal three. Ayan. Napakainit na.
Kawawa kami mga driver. <laughs> Wala kami sisilungan. <laughs> Ayan siya. Mas pinaganda, mas pinaluwang. Ang problema, wala kaming silungan. Mainit. Ito na guys, ang bagong parkingan ng Terminal three. Ayan. Hanap tayo dito sa kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Doon tayo sa malapit. Napakalinis. Napakalinis. Wala nang silungan. Wala nang puno na sisilungan. Yung iba nagtatambay na lang dyan. Oh. Ah. <laughs> Sa C R sila. Mm-hmm. Mm-hmm. Doon pa tayo sa banda ron. Move. Move pa tayo. Move. Mm-hmm. Oh. Tinanggal na yung mga box. Plant box. Hmm. Iba dyan na. Uy, ano ang gising? Puyat si Manong, puyat. Saan kaya makakakuha ng pagparkingan? Ako, nako, nako, nako. Eto na yun! Ayun! Ayun, ayun, ayun. Parkingan ba yan? Man, parkingan siguro to. Wait lang. Yun guys. Nakakuha tayo ng pagparkingan. Kailangan natin sara ang bintana. Alright. Alright. At off natin ang aircon. Isa pa. Then, ang makina.
Naka-manual drive po tayo guys. Yan. Oh. Oh, yan guys. Kita nyo? Pakainit. Sobrang init. Kailangan natin sumilong. Saan tayo pwedeng sumilong? Pwede kaya doon? Ito. Oh. Sumilong tayo, sumilong. Masyadong mainit. Oh. Ayun nga guys, oh. Oh. Wala ka na makikitang kahoy dyan. Oh. Mainit.